Napuno ng emosyonal na ganap sa huling araw ng burol ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose. Unexpected moment kung saan binisita ng batikang aktor ng Kapuso Network na si Dingdong Dantes ang huling araw ng burol ni Miss Jaclyn Jose. Napuno ng Kapuso aktres na dumalo sa huling araw ng burol ng yumaong aktres. Kabilang na sa mga pumunta ay ang multi-award winning actor na si Alden Richards. Naging emosyonal pa nga ito kung saan ibinahagi nito ang kanyang naging karanasan nang makatrabaho nito ang kanyang tinuring na isang magulang na si Miss Jack. Nakatanggap pa nga ng award si Jaclyn Jose sa huling araw ng burol nito sa Kapuso Network. Tinanggap ni Andi Eigenmann ang naturang award na itatago nito sa kanyang bahay sa Siargao. Isa pa sa spotted din na pumunta sa huling araw ng burol nito ay ang batikang aktor na si Cesar Montano. Inalala ni Cesar ang mga alaala ni Miss Jack dahil isa raw ito sa kanyang hinahangaan pagdating sa pag-arte. Pumunta din ang magkasintahang Barbie Forteza at Jak Roberto. Inaasahang ihahatid na si Miss Jack sa huling hantungan nito at dadaluhan ng malalapit sa aktres at mga kaibigan pamilya nito. Bagamat narito naman ang full video ng huling araw ng burol ni Miss Jaclyn Jose.
Everybody, um, I, I would just like to take this chance to say thank you in behalf of my nanay's family. Um, thank you to G M A for, <clears throat> for this, for what you prepared, um, in order to celebrate and commemorate my mo-, my mom and all her years, um, throughout her career. And it's not, not new to me, not a surprise to me to hear more stories from people, um, whom she worked with. Um, the more I learned that with her, with her life, it's not just about going to work, staying with family, you know. It's every single bit of her life is always filled and showered with love. May it be for what she does or for the people that she is surrounded with. And again, um, several nights I've been saying this. Every night, it warms my heart to know how much everybody loved my mother.
Siguro wala na po akong masasabi ngayon na hindi niyo alam, both sa mga katrabaho and both sa family din po at the same time. Because we all know how Tita Jane loves unconditionally. Um, so, yun nga po, parang ngayon, I feel your pain, Andi, and the people who Sa mga naiwan po ni Tita Jane, I, I feel it.
Ah, magsama kami noon actually. Ako, ako yung nagsabi sa kanya. Tapos parehas kaming nagtinginan na natigilan na parang, totoo ba? Hindi, hindi kami, hindi kami agad naniwala. Tapos, ah, nung medyo nag, nag ano na kami sa social media, tinignan na namin, tapos na-confirm na. Sobrang biglaan. Tsaka parang alam nga namin active pa nga si Miss Jaclyn nga eh, nagtitaping pa siya, yung gano'n. Tapos parang sobrang biglaan lang rin. Tsaka napakabata, Diyos ko. So gusto ko pa siyang makatrabaho ulit sa totoo lang. So, hirap. Si Jack ang mas matagal na nakatrabaho.
Totoo, totoo, totoo yung sinabi nila. Very mommy talaga si Tita Jane. Ah, sa Bolera kami nagkatrabaho. I think yun yung first and last. Pero sobrang na-feel ko yung hindi siya namimili ng tao. Ah, talagang sobrang generous siya bilang actress sa mga newbie, sa mga co-actors niya. So, sobrang nakakalungkot pero ah, masaya kami malaman na marami nagmamahal kay Tita Jane bilang actress.